O dyan. Break muna sa pagpe-Facebook at pag ano, pag didita. Maglaba muna. Madami ng labahan, wala nang masuot.
Ito na yata dito.
Doon mahal, doon mo i-ano sa kuan. Ay, yung panty dito sa sabon yan, dyan, yan.
Ito. Dito ito.
Doon, doon, yan, dyan yan.
Dito, ito.
Dito.
Dito.
Diyan, sa sabon. Yan, dyan. Yan. Maglalaba muna daw siya. Maglalaba siya. Ay, kuan doon yan sa pula ha. Break time muna ng pagdidita. Maglaba muna siya. Ang tuka ngayon.
Ito, baka nakakahawa sa pulo.
Diyan, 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 diyan.
Ito.
Ah.
Ito panjama.
Doon. Sa pula. Yan. Mag-ano siya. Yan. Doon sa pula yan. Yan. Sa ano siya. Kung sa tanong panty ko. Bigaw, nagtatawa pa.
Hmm. Hmm.
Dali. Anuhan mo. Yan. Kinusutan ng panty. Guys. Nedsnatics morning. Yan. Tatawa pa siya. Nahihiya. I-partner naman. Iya, tangi. <laughs> Yan. Gi. Wala nang masuot. Wala nang masuot. Naglalaba na siya. Naglalaba na.